Hindi na nagulat si Tyson nang marinig niya ang impormasyong nalaman ni Brian. Dahil sa simula pa lang, na sinasabi sa kanya ng kanyang isip na ang babaeng pinakasalan niya ay hindi ang totoong Celidita Canor. Patuloy na inireport ni Brian ang lahat ng impormasyong nalaman niya. Ang presidente ng Canor Group ay may dalawang anak na babae. Ang panganay na anak na babae ay tinatawag na Celia Canor at ang nakababata ay si Celidita Canor. Tiningnan ko ang mga background nila at nalaman kong half-sister pala sina Celidita at Celia. Ang ina ni Celia ay si Jennifer Carpio, ang unang asawa ni Damian, at ang ina ni Celidita ay ang kanyang pangalawang asawa na si Mabel. Namatay si Jennifer sa sakit. Ilang taon na ang nakalilipas. Hindi nagtagal, kinuha ni Damian si Mabel at ang anak niya dito. Sa kabilang banda, napilitan si Celia na umalis sa pamilya Canor at mamuhay ng mag-isa. Ito ay naghirap mag-isa noong nabubuhay pa si Jennifer. Si Mabel ang itinuturing na asawa ni Damian. Ibig sabihin, illegitimate daughter si Celidita. Pagkamatay ni Jennifer, lumipat si Celidita sa tirahan ng pamilya Canor, kasama ang kanyang ina. Nang sandaling lumipat si Celia, ilang taon na ang nakakalipas. Halos nakalimutan na siya ng lahat. At hindi na siya binanggit ni Damian mula noon. Kaya palaging iniisip ng mga tao na meron lamang itong isang anak na babae. Habang pinakikinggan ni Tyson ang nakaraan ni Celia, mas lalo siyang nalungkot. Mariin niyang ikinuyom ang kanyang mga kamao. Sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit tila laging kapos si Celia sa pera. Sa kabila ng pagiging miyembro ng pamilya Canor, lumalabas na inabandona ito ng pamilya Canor. Kasunod nito, naunawaan na niya kung bakit siya nito pinakasalan. Mababa ang tingin sa kanya ng pamilya Canor at iniisip ng mga ito na nawasak ang mukha niya at may mahinang pangangatawan. Tiyak na pinilit ng mga ito si Celia na pakasalan siya bilang kapalit ng kapatid nito. Patuloy na nag-report si Brian. Isa pa, si Damian ay nag-iisang anak na lalaki ng kanyang mga magulang. Wala siyang kapatid, kaya walang pinsan si Miss Canor. Pumintig ang panga ni Tyson at nagdilim ang mga mata. Naisip niya ang araw sa labina ng isang babae na sinasabing pinsan ni Celia ang nanggugulo kay Celia. Hinala niya, ang babaeng iyon ang tunay na Celidita. Isang kapatid sa ama na nagtanim ng puot kay Celia. Nang maisip ang bagay na iyon, lumingon siya kay Brian at nagtanong. Meron ka bang larawan ng dalawang anak na babae ni Damian?
Naghanda ng maaga si Brian. Nang sandaling natapos ni Tyson ang mga salita, inilabas niya ang mga larawan at ibinigay ito kay Tyson. Sa isang sulyap, nakilala ni Tyson ang babae sa kaliwang larawan. Ito ay ang asawa niya, si Celia. At ang babae sa kabilang litrato ay si Celidita. Ito mismo ang nagpahirap kay Celia sa Lavina noong araw na iyon. Nang makumpirma ni Tyson ang kanyang hula, mas naging malungkot ang kanyang mukha. Sinulyapan ni Brian ang ekspresyon ng kanyang amo bago muling nagpatuloy. At saka ipinakita ko na rin ang mga litrato sa bodyguard at sa driver na pinigil ko noon. Kumpirmado na ang Miss Canor na nag-utos sa kanila ay itong nakababatang anak na babae, si Celidita Canor. Napangisi si Tyson. Lalong lumala ang ekspresyon niya. Pinigilan niya ang kanyang galit at sinabi kay Brian. Magaling. Agad namang yumuko si Brian ng may paggalang at nagtanong. Sir, may iba ka pa bang ipag-uutos? Sa paghaplos sa isang sulok ng dokumento, tila may iniisip si Tyson. Pagkaraan ng ilang sandali, malamig siyang nag-utos. Imbestigahan mo ang kasalukuyang krisis sa pananalapi sa Canor Group. Gusto kong malaman kung gaano karaming pera ang ibinigay ng pamilya Hudson sa Canor Group. Hindi napigilan ni Tyson ang kanyang galit sa pag-iisip na si Celia ay nagdusa ng husto. At ang sarili nitong pamilya ay wala itong awang tinalikuran. Ang tanging iniisip niya lang ay kailangan niyang humingi ng hustisya para sa kanyang asawa. Sir, may plano ka bang kunin ang Canor Group? Galit na umiling si Tyson. Ang Canor Group ay isang maliit na grupo at hindi ko gusto. Pero pagbabayarin ko sila ng malaking halaga dahil sinaktan nila Damian at Celidita ang asawa ko. Tumango si Brian. Tumalikod at lumabas ng opisina. Kinuha ni Tyson ang larawan ni Celia at masuyo itong tiningnan. Puno ng lambing at simpatiya ang kanyang mga mata habang hinahaplos ang larawan. Kahit ngayon lang niya nalaman ang lahat, hindi niya sinasadyang ilantad ang pagkatao ni Celia. Kung sa bagay, may sarili din siyang sikreto. Alam niyang may iba pang dahilan si Celia, kaya pumayag ito sa kahilingan ng pamilya Canor na pakasalan siya bilang kapalit ng kapatid nito.
Kahit na curious si Tyson, ayaw niyang pilitin si Celia na sabihin sa kanya ang totoo. Maghihintay siya hanggang si Celia ay magkusa na ipagtapat sa kanya ang lahat. Sa pag-iisip na ito, bigla niyang namiss si Celia. Hindi siya nagdalawang isip. Kinuha niya ang kanyang telepono at nagpadala ng mensahe dito. Cel, anong ginagawa mo? Ayos lang ba ang lahat sa trabaho mo? Bigla niyang gustong malaman kung ano ang ginagawa ni Celia. Kahit nakita niya itong busy, kalahating oras ang nakalipas. Pakiramdam ni Tyson ay naranasan nila ni Celia ang magkatulad na nakaraan. At nilamon siya ng awa. Nagsimula siyang mag-isip. Isang blessing para sa kanya ang makasama si Celia. Ito ang pagbibigay ng Diyos sa kanya na tubusin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng paghihiganti para sa kanyang asawa. Ang kanilang kapalaran ay magkatulad. Ang pinakakakaibang bagay na nangyari ay ipinadala si Celia sa kanya. Ano man ang dahilan. Ang pagtatagpong ito ay isang napakasayang bagay para sa kanya at gusto niya itong alagaan habang buhay. Si Celia ay abala sa kanyang trabaho ngayon at medyo napagod. Ngunit nang makita niya ang mensahe ni Tyson, natuwa siya. Nakaramdam siya ng labis na saya na inaalagaan siya ni Tyson. Ngunit nalungkot din siya nang maisip na pinapagod nito ang may sakit na katawan para magtrabaho ng husto. Bago matapos ang lunch break, naisa-isa na ni Celia ang mga pangunahing punto ng file. Nagplano siyang mag-online para mangolekta ng ilang komento tungkol sa fashion sense ni Brea. Hindi nagtagal at dumating ang assistant ni Brea na may dalang special na tea para kay Celia. At napunta kay Celia ang tingin ng lahat. Special treat sa iyo ni Miss Duffy. Na-flattered si Celia, pero naiinggit ang tingin sa kanya ng mga kasamahan. Ibinaba ni Kylie ang kanyang ulo. Palihim niyang ikinuyom ang kanyang mga kamao at sumumpa na pahihirapan si Celia. Matapos ipadala ang espesyal na tea para kay Celia, bumalik ang assistant ni Brea na si Kelly sa Performing Arts Department at nagsumpong kay Brea. Pagkatapos ay nagpadala si Brea ng mensahe kay Mister Reyes na nagsasabi, Mister Reyes, ang aking assistant ay nagdala ng specialty para kay Celia. Gaya ng iniutos mo. Ibinaba ni Brea ang kanyang telepono. Kinuha niya ang kanyang kape at dahan-dahang humigop. Nagtataka siya kung bakit gano'n na lamang ang atensyon ng kanilang C E O kay Celia. Si Celia ay nagsimulang magtrabaho ngayon. Hindi niya akalain na nakita na ni Mister Reyes si Celia noon. Hindi kaya magkakilala talaga sila.
At meron silang espesyal na relasyon. Matapos lumabas si Kelly ng departamento, nagpadala ng pasasalamat si Celia kay Brea. Sumagot si Brea. Konting benepisyo lang yan para sa bagong empleyado. At sana ay nagustuhan mo. Pagkabasa ng reply ni Brea, ibinaba ni Celia ang telepono niya. Pero may pumasok na namang mensahe mula kay Brea. Cel, may itatanong ako sa'yo. Magkakilala ba kayo ni Mister Reyes? Related ka ba sa kanya? Saglit na natigilan si Celia. Nakaramdam siya ng chismis sa sinabi ni Brea. Ordinaryong tao lang ako, Brea. Paano ko makikilala ang isang tulad ng C E O ng Shemsi Group? Bakit bigla mong naisip yan? Sa totoo lang, curious pa rin si Celia hanggang ngayon kung bakit dinoble ni Mister Reyes ang kanyang sweldo. Mabilis na sumagot si Brea. Wala naman. Nararamdaman ko lang na sobrang nag-aalala sa'yo si Mister Reyes. Kaya inakala kong kilala niyo ang isa't isa. Pero dahil sa sinabi mong hindi mo siya kilala, siguro ay mataas lang talaga ang tingin niya sa talent mo. Kaya maganda ang pakikitungo niya sa'yo. Kaya naman dapat ako magsikap, di ba? Sagot ni Celia kay Brea. Inabot si Celia ng halos apat na oras upang tuluyang gumuhit ng isang damit sa magaspang na draft. Ito ang unang gawain ni Celia pagkatapos niyang makapasok sa kumpanya. Umaasa siyang matatapos niya ito sa maikling panahon. Kung tutuusin, ang pagpasok niya sa kumpanya ay nagdulot ng maraming kontrobersya. Kung makakagawa siya ng maaga, magbabago ang tingin sa kanya ng kanyang mga kasamahan. Sa ganitong paraan lamang niya maaabot ang inaasahan ni Brea. Sunod-sunod na naglabasan ang mga empleyado sa trabaho. Gustong mag-overtime ni Celia para gawing perfect ang disenyo. Ngunit kinailangan niyang talikuran ang ideyang ito nang maalala niya na kailangan niyang pumunta sa pawn shop para isangla ang singsing. Kaya dali-dali niyang inayos ang kanyang mesa at lalabas na sana para kumuha ng taxi. Ngunit bago siya makalabas ng opisina, lumapit sa kanya si Derek at nagtanong. Sel, saan ka nakatira? Gusto mo bang ihatid kita? Lumapit ito ng kaunti sa kanya. Salamat, Derek, pero may gagawin pa ako. Kinuha ni Celia ang kanyang bag at nagpaalam kay Derek at nagmamadaling lumabas ng opisina. Naroon pa rin si Kylie at nakita ang nangyari. Pagkaalis na pagkaalis ni Celia ay lumapit siya sa lalaki. Mister Derek, hindi ba na-appreciate ni Celia ang kabaitan mo? Bakit hindi na lang ako ang ihatid mo? Nakatira tayo sa isang lugar na hindi kalayuan sa isa't isa.
Your place is out of my place, sabi ni Derek saka tumalikod at umalis. Sa sobrang galit ni Kylie, muntik na niyang maibagsak ang telepono niya. Hindi niya maintindihan kung bakit parang kinulam ni Celia ang mga lalaki sa opisina nila. Dahil ba maganda ang mukha ni Celia? Habang nakasakay si Celia sa taxi papunta sa pawn shop, nagpadala siya ng mensahe kay Brea at sinabing umuwi na siya. Pagkatapos ay tinawagan niya si Flavia upang paalalahanan na alagaan ang sarili. Huminto ang taxi sa harap ng pawn shop. Bumaba siya ng taxi at naghintay sa may pintuan. Pagkatapos niyang sagutan ang form, pinapasok siya ng staff. Maingat niyang inilabas ang diamond ring na ibinigay sa kanya ng Hudson family. At iniabot niya yon sa isang empleyado doon. Magkano ang singsing na ito? Kinuha ng staff ang singsing at saglit na tiningnan. Bahagyang kumunot ang noo nito na tila may gustong sabihin. Miss, pakihintay na lang sandali. Medyo nataranta si Celia. Napakamahal ba ng singsing? Kaya hindi ito naglakas ng loob na presyohan ito ng madali. Pero hindi niya akalain na may kakaiba sa singsing. Parang ordinaryong singsing na diamante lang iyon. Kaya lang, medyo mas malaking brilyante ang nakalagay dito. Dinala ng staff ang kagamitan sa pagsusuri. Dalawang beses itong tiningnan. At sa wakas ay ibinalik ang singsing. Sorry po ma'am, pero hindi po namin matatanggap yan. Dahil ang singsing na ito ay peke. Sa rebelasyong iyon, nakaramdam ng sobrang gulat si Celia para siyang tinamaan ng kidlat. Hindi siya makapaniwala na peke ang wedding ring na ibinigay ng pamilya Hudson, na siyang pinakamayaman at pinakamakapangyarihang pamilya sa syudad. Ang kayamanan ng pamilya Hudson ay kilala ng iba. Sa katotohanan sila ang nag-iisang pamilya na may hawak ng mga alahas sa henerasyon. Ang pamilya Hudson ay walang pakialam kay Tyson. Iyon siguro ang dahilan kung bakit hindi man lang sila nag-abalang gumastos ng kahit isang sentimo dito. Dahil peking singsing lamang ang ginamit nila para sa kasal. Naisip ni Celia sa kanyang sarili. Napabuntong hininga siya. Hindi niya maiwasang makaramdam ng labis na awa para kay Tyson na palaging minamalitrato ng sariling pamilya. I'm sorry na abala kita. Awkward na ngumiti si Celia at binawi ang singsing para umalis. Ngayon, nakaramdam siya na kawalan ng magagawa. Talagang hindi niya alam kung paano makakalikom ng pera para sa operasyon ni Flavia. Ngunit nang tatayo na sana siya, pinigilan siya ng staff.
Miss, kahit hindi maisasangla ang isang ito, maganda naman ang kalidad ng singsing sa daliri mo. Gusto mo bang isanla ito? Natigilan si Celia at pakiramdam niya ay medyo nakakatawa ang sandaling ito. Ang singsing sa kanyang daliri ay regalo sa kanya ni Tyson sa kanilang kasal. Sinabi niya dito na ang singsing na yun ay peke at hindi gaanong mahal. Lalong nahiya si Celia habang nakangiting nagpapaliwanag sa staff. I'm sorry, pero peke din ang singsing na ito at wala itong gaanong halaga. Habang nakatingin sa kanya, ang staff ay ngumiti na may isang pahiwatig na hindi maipaliwanag na pag-asa. Miss, ang galing mo palang magpatawa. Mahabang panahon na akong nagtatrabaho sa pawn shop na ito. At nakakita ako ng mamahaling mga alahas. Kaya madali kong matukoy kung peke o totoo ang isang ito. Ang brilyante sa iyong singsing ay malinaw na nangungunang graft pink na brilyante na may mataas na kalidad. Kaya paano mo nasabing wala itong halaga? Pero peke talaga ang singsing na ito. Pagpipilit ni Celia. Ngumiti ang staff at muling nagsalita. Naniniwala ako sa sarili kong paghatol. Gusto mo bang tanggalin ang singsing at hayaan mo akong suriin ito? Hindi alam ni Celia kung ano ang ipapaliwanag pa. Kaya ibinigay iyon sa lalaki para suriin. Bigla siyang na-curious kung saan binili ni Tyson ang singsing na yon. Mahirap makabili ng pekeng mukhang makatotohanan para malito ang halos lahat. Noong nakaraan, napagkamalan ni Brea na tunay ang singsing na yon. At ngayon, napagkamalan din ito ng staff ng pawn shop. Talaga bang walang kamali-mali ang pamamaraan ng imitation ngayon? Matapos suriin ng staff ng ilang beses ang singsing, magalang niya itong ibinalik kay Celia na may malawak na ngiti sa mukha. Ang singsing na diamanteng ito ay talagang tunay. At ayon sa bigat nito, hindi bababa ang halaga nito sa limampung milyong piso. Nang marinig ni Celia ang napakalaking halaga para sa isang maliit na pekeng singsing, natigilan siya. Gusto niyang pagdudahan ang sarili. Meron ba akong hindi naiintindihan? Hindi kaya napakahusay lang ng gawaing panggagaya na nilinlang pa nito ang makina ng pagsusuri? O talaga bang tunay ang singsing? Ngunit sa mga ipon ni Tyson, hinding-hindi nito ito kayang bayaran. Nang mawala siya sa kanyang iba't ibang haka-haka, tinawag ng staff ang manager ng pawn shop para tingnan ang singsing. Ako nga pala si Mister Barnes, ang manager ng pawn shop na ito. Pagkatapos magpakilala, tuwang-tuwa nitong tinanong si Celia.
Ma'am, may balak po ba kayong isanla o ibenta ang singsing na ito? Sa totoo lang, bibihira talaga ang ganitong uri ng singsing. Iilan lamang sa mga diamante ang may ganitong uri. At hindi ito mabibili sa mga ordinaryong tindahan ng alahas. Maaari itong ituring na kakaiba. Kaya kung handa kang ibenta o isanla ang singsing na ito, ang pawn shop namin ay handang magpakita ng sinseridad at bigyan ka ng mas mataas na presyo kesa sa ibang mga pawn shop. Hindi namin binibigo ang aming mga customer. Hindi nakaimik si Celia. Sa totoo lang, parang nabaligtad ang mundo niya. Nang sandaling iyon, ang staff, ang makina at ang manager ay nagsasabi na ito ay talagang mahalagang singsing. Tunay nga ba talaga ang singsing na ito? Paano ito magiging posible? Paano magkakaroon ng pera si Tyson para bigyan siya ng ganon kamahal na singsing? Masama ang pakikitungo dito ng pamilya Hudson. Kaya kailanman ay hindi makakatanggap si Tyson ng pera mula sa mga ito upang makabili ng isang tunay na singsing na diamante. Kung tutuusin, ang singsing na inihanda ng pamilya Hudson para kay Tyson ay peke pala. At muli, maliban sa pamilya Hudson, saan kaya ito nakakuha ng ganoon kalaking pera?